Simula ng bagong umaga, panibagong araw ng pagbuo, ng pangarap at ng paglalakbay.
Ay, ang hirap ilabas.
Dito nagsisimula ang kwento ng puting van ni Kuya Odeng.
Ay. Wala nga palang busina to. Kasi nagbaklas ako nakaraan dahil nga nalobat. Walang busina. Hindi ko na ikabit. Wait lang. Eh, may payong pa pala ako dito. Bago to ah. Hindi pa nagagamit. Alright, tingnan natin kung may busina na. Ayun, meron na. Alright. Biyahe muna tayo. Kukunin ko muna yung radiator sa rod doon sa malayo-layo eh. Eh, wala na rin pala akong gasolina. Tapos bibili ako ng radiator uh, coolant. Dahil nga kahapon ay pinalitan ko ng radiator cap yung Kia Carens ko. Hindi ko namamalayan, hindi pala uh, tumatama yung dulo ng radiator cap. Hindi niya na ilalak yung radiator. <clears throat> Yun, tumatagas yung tubig. Eto nga pala yung iMall. Sa mga kadenggalisa natin, meron tayong kakanin dyan. Ayan oh. Yan, yung Ruby's Kakanin. Punta kayo dyan pagka kailangan nyo ng mga minatamis na Maha Blanca, Biko Tapul, Biko Latik, Sapin-Sapin, Kutsinta. Marami tayo dyan. Marami si Kuya Odeng dyan. Ito ay ang lugar ng Camarin, Caloocan, Kiko Camarin. Dito pala sa Maputik. Ay, pip. Lokong bata, lakas trip pa. Ay, putik. Ito may mga Versa van eh oh. Malamang dito na yan. Ito, ah, ito, ito nga yun. Katayan eh. Ito. Ay, ito na.
At dito nga sa loob ng katayan ay marami kayong makikita ng mga parts ng Mitsubishi L three hundred tulad ng monobelang ito at kung ano-ano pa. Basta lahat ng klase ng parts ay nandito. Ang kinuha ko nga pala dito ay ang radiator shroud dahil pag kumuha ko sa online ay napakamahal. Kaya ito, pipinturahan na lang natin para maibigay doon kay Kuya Jun at maikabit na sa ating van. At pag uwi ko sa bahay, nilagyan ko muna ng coolant itong ating Kia Carens.
Ayan oh, naubos yung aking uh, reservoir. Tapos ito, ay wala nang laman. <laughs> Naubos din.
Kaya nauubos ang coolant sa radiator at dito sa reservoir ay dahil sira na pala ang radiator cap. Napalitan na natin yan kaya okay na itong ating Kia Carens.
Ito lang nabawas. Ganito kadami.
Balik naman tayo dito sa radiator shroud na binili ko. Inisis ko muna to at pininturahan ko ng high temperature na kulay pulang pintura.
Pupunta muna ako kila Kuya Jun para ihatid yung radiator shroud. Nakabili na ako. Doon ako nakabili sa Katayan, sa Camarin, Caloocan. At nakuha ko lang siya ng one thousand pesos. Tapos pininturahan ko. Ay. Hindi naman yung pinturang professional ah. <laughs> Inisprayan ko lang ng ano, high temp na kulay pula. Ilang ang meron ako na available sa bahay na extra kong pintura eh. Alright, update natin kung ano lang nangyari dun sa ating van na si Puti. Wala pa siyang pangalan eh. Pero ang naisip kong pangalan sa kanya kasi nga October ko siya binili eh. Ang plano ko na ipapangalan sa kanya ay Linog. Ewan ko lang kung okay. Linog, no? Kasi uh, October, kasagsagan ng lindol, ay nandun ako nun sa ano eh, uh, Batangas. Kaya Linog ang ipapangalan ko siguro sa kanya. Malapit lang naman dito yung bahay ni Kuya Jun sa amin. Pero magkokotse ako kasi baka biglang bumuhos yung ulan. At malintikan tayo. <laughs> Kakaligo ko lang eh. Kaya nang umaga ay umalis nga tayo. Galing tayo dun sa katayan ng mga sasakyan sa Camarin, Caloocan. Nakita ko lang sa Facebook yon. Kaya lang kasi yung kausap ko, hindi nagre-reply. Pero sinend naman niya sa akin yung location. Kaya pinuntahan ko kagad. O, pagkagising ko ng umaga, nag-prepare lang ako. Tinawagan ko yung contact ko doon na nakita ko sa Facebook. Kaya lang hindi pa siya sumasagot. Kaya ang ginawa ko, dumiretso na ako doon. And then ah, nakita ko nga ay merong katayan. Kaya sabi ko, yun na yun. <laughs>
Tahimik lang siya pero daming alam. Sa bawat lugar may kwento sa ilalim ng araw. Sa likod ng manibela, mundo'y kanyang tanaw. Sakay na sa van ni Kuya Odeng, di niya'y kwento, tawa, talim. Ang puting van kay kanyang tahanan sa gitna ng daan. Ka maliligaw kailanman.
Eto, dala natin shroud. Kasya kaya to? Eto, dala natin shroud oh. Nakuha ko dun sa katayan sa ano, sa Camarin.
Oo, ito maganda ito.
Pinturahan ko na eh. <laughs> Kakakulay ko lang. Kulay-kulayan lang yan.
Ay, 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 ay.
Wala talagang sukat. Ah, ito sukat sa kanya dito, sakto. Pero patabas pa pala dito.
Mm.
Ito lang.
Tabasa lang ng pag ano. Oh, hindi nila recommend sa akin yung plastic eh.
Ah.
Kaya sabi nila, ito daw, if ever na hindi ka kasya, magtatabas daw. Sakto, ito lang pala yung tatabasan. Hindi siya pumantay, no? Tsaka madali daw bubutasan eh. Mas okay daw to. Ito na yung van natin. At uh, ito na ang pinabili sa akin ni Kuya Jun. Nakakuha natin yan sa Camarin. Ayan, update sa van natin. Baka babalikan natin sa twelve.
Ito ilalagay mo na ano.
At kinabukasan, bago ako bumiyahe papuntang Nueva Ecija, para sa aking trabaho sa Davies Paint Philippines, ay nag-advance celebrate muna kami ng aking birthday kasama ang aking kapatid, ang aking nanay, ang aking pinsan, at ang aking tiyahin.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday.
Maraming salamat sa panibagong taon na ipinagkaloob sa akin ng Panginoon at maraming salamat sa good health at masaganang buhay na binigay sa akin. At makalipas ang apat na araw na galing tayo sa Nueva Ecija, ay dumaan na tayo dito ulit sa bahay ni Kuya Jun para i-check itong ating puting van.
Ito na yung update sa van natin. Naikabit na ni Kuya Jun to, yung bago nating radiator. Tapos, uh, ito na yung update sa van natin. Naikabit na ni Kuya Jun to, yung bago nating radiator. Tapos, uh, okay na rin yung radiator pan. At saka may mga boot, may mga tumatagas pa yung tulad nito, ikikrimp. Tapos doon pa sa gilid. May konting mga tagas. Tapos yung starter binaklas ni Kuya.
Saan ba manggagaling? Saan ba manggagaling? Oy, malapit lang. Valenzuela lang pala.
Ito, bibili tayo ng cross joint. Itong dulo. May problema. Okay. Tapos repaste ng uh, drum, drum brake.
Ano na?
Ayan. Tapos papalinis ko na rin.
Ay, may makalantog na?
Ayan yung harapan natin. Ito, papa-repaste na rin. May tumatagas kasi doon, ilalangis. Ayan, ayan pa yung update sa ating van. Okay. Baklas na rin yung gulong. Ganun sa kabilaan. Ito. Reface ng uh, rotor disc. Ito yung uh, computation ng mga dinagdag dun sa sasakyan natin, dun sa van. Nakakatuwa, no? May ganito. Oh, ayan, oh. Meron yung binigay sa akin si Kuya Jun na breakdown. Talagang ang galing, oh. First time ko nagkaroon ng ganito, may breakdown na nagpagawa ko ng sasakyan.
Okay. Bali, ang lahat ng job na ginawa ni Kuya Jun ay nandito. Replace ng radiator, brake repair, and uh, replace rotor disc, wheel, wheel bearing uh, repack, change oil, cross joint replace, fuel hose replace, uh, ano yan, yung fuel, uh, ano to, floater. Tapos gas float replace yan, fuel hose replace, tsaka gas float replace, and starter repair. Bumili siya ng solenoid. Tapos yung cash na binigay ko sa kanya is seven thousand. So ngayon, nag-abono siya ng uh, two thousand one hundred ninety kasi ang expenses ay nine thousand one hundred fifteen. Kaya naging two thousand one hundred fifteen yung inabono niya. Okay. Ito yung expenses ko lahat, nine thousand one hundred fifteen. Tapos nag-add siya ng two thousand kasi nga seven thousand lang yung binigay ko. And yung labor na binayaran ko ay five thousand. And ito, may mga resibo. Ah, ayan. Galing, oo. Nakakatuwa naman. Alam niyo, sobrang ano, ang laking tiwala ko doon kay Kuya Jun sa mekaniko na yun na alam ko maayos niya yung sasakyan ko. Okay, ito na lahat ng binili niya. Ayan, oh, may mga resibo. Ayan. Tapos ito naman ay yung brake disc uh, reface nine hundred. Okay. And uh, update doon sa ating uh, van ay malapit na yon matatapos. Uh, may papapalit pa tayo yung kanyang uh, center post tsaka idler. And ipapakrim pa natin yun doon sa uh, oil cooler na tumatagas. Meron pa, may papakrim pa doon eh. Hindi ko muna pinagawa ngayon kasi nga hapon na. Iniwan ko ulit yung van sa kanya. Siguro balikan natin next week. Yun na lang naman, idler, tsaka center post, and then uh, mauwi na natin yung van. Pwede ko na iuwi ngayon kasi uh, wala, wala namang akong gagawin nga naman doon sa van. Kaya sabi ko dyan muna kay Kuya Jun. Hindi ko na videoan kanina kasi nga may lakad ako ngayon. At uh, pupunta ako ng B G C naman. Ihahatid ko lang si partner. Ayan, si partner nandiyan na. Okay. O, sige, yun lang mga kadenggalista. Ang update natin sa van ni Kuya Odeng. At uh, malapit na yon. At uh, pag nakuha ko na, okay na yung makina, okay na lahat. At uh, bubuuin na natin yung interior. Uunahin natin yung tumatagas dun sa ceiling, yun dito. Baklasin natin yung ceiling at uh, bubuuin natin yung ceiling. Uh, pinag-iisipan ko kung ang gagawin ko ba dun ay kahoy, yung uh, paluchina, or uh, W P C.
Kapag Palochina kasi, hmm, pwede kong sabitan, di ba? Basta, bahala na kung anong kalabasan. Tapos babaklasin natin yung mga upuan nun. Ni-road test ko na kanina, hindi nga ako nakapag-video. Pero uh, sa next na kukunin ko, kukunin ko tomorrow at i-road test natin.
Tingnan na natin yung ating van at okay na.
At kinabukasan, kinuha ko na nga itong ating puting van.
Ayan, dyan siya nakaparada. Maraming mga pinagagawang van, uh, sasakyan dito kay Kuya Jun eh, no? Kunin na natin. Kamustahin natin. Ay, wait lang. Ano ba ito ay pumasok? Okay, kunin na natin ating van. Ah, ayan na siya. Napakadungis. <laughs> Ito yung ating van. Okay. Eh, bombahan na lang natin. Alright. Okay na to, nagawa na ni Kuya Jun eh. Okay. Lilinisin na lang natin. Alright. Ayan, yung van natin. All goods na. Na-road test ko na to kahapon eh. Ay. Oh, init. Okay. Tingnan natin kung one click lang. Uy! One click! <laughs> Galing! One click lang yung ating van. Napaka-usay. Ang init. Bukas natin aircon. You know? Yun. Uy! Tingnan natin kung lalamig siya. Gasolina. Diesel, madami pa. Alright. Ano yung maingay? Ah, ito. Okay. Preno, okay na. Yun. Kaya dala na natin itong ating van. Hindi nga pala na-adjust yung upuan na ito. Fix nga pala to. <laughs> Anyway, ang lakas ng aircon. Alright, tingnan natin kung malamig kaagad. Okay. Siyempre. Road test. Parang lumapit yung upuan eh, no? Oo. Na-adjust ba to? Hindi ko rin alam eh. <laughs> Alright, uh, atras na tayo. Yun. Kukuha natin yung ating van. Yeah, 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 yeah. <laughs> Hindi pa, ano, totally napagawa lahat kasi ang daming ginagawa ni Kuya Jun. Ang kulang na lang nito ay yung uh, center post tsaka idler. Wala na tayong ibang papagawa dito. Lago, alam mo, nakakatawa dito, yung kahit na hindi ko sabihin sa kanya na gawin, ay uh, talagang ginawa na ni Kuya Jun. Nakakatawa nga eh. Tapos, Ang mura pa ng labor na siningil niya sa akin. So, Kuya Jun, maraming salamat ah. At ibabalik ko pa to dito. Igagamitin ko lang muna kasi may kukunin akong uh, gamit. Na road test ko muna to. Tapos ibabalik ko din sa kanya. Alright. Parang ang lapit ng manobela at saka ng ano. Tama ba? Nalalapitan ako. Wala namang adjustan to eh. Fix na to, di ba? <laughs> Okay. Anyway, uh, road trip na tayo. Ayan. And today, today is my day. It's my birthday today. Ganda pati preno nagawa ni Kuya Jun. Lakas. Wow! <laughs> Okay na siya. Ma- maayos naman ang makina nito. Tapos, uh, yun lang. Eh, medyo naninibago ako pa. Parang dikit na dikit ako dito sa manobela. <laughs> Yung aircon niya, syempre, hindi ganun kalamig. Unlike nung sa Kia Carens ko, na talagang sobrang lamig ng aircon. Ito kasi, papagawa pa natin yung aircon na malamig na malamig, di ba? Kung gusto natin na malamig. At dadalhin ko doon sa expert sa aircon sa Malolos, Bulacan, kay Rocky Royce. Lilinya natin to. Testing ko na itong sasakyan at uh, ang tinakbo ko ay forty-one kilometers naka-aircon. Hindi naman siya nag-high temp na. Minsan nga uh, yung temperature gauge, yung temperature gauge niya ay uh, ano lang, kumakalahati lang. Nilagyan ko ng electric fan para hindi masyadong mainit. Kasi hindi naman katulad to ng sasakyan ko si Caris, malamig siya, malamig. Kaya lang syempre pagka ano, bumabiyahe na at tatirik na tirik na talaga ang araw, yung lamig niya, yung pa rin, hindi naman nagbabago. Kaya syempre yung buga ng blower niya, hindi naman ganun kalakas. And yung temperature gauge niya ay uh, nandun na lang sa, ayan o. Oh. Eh, yan. Ayan na lang yung temperature gauge niya. Uh, hindi na sumasampa ng lagpas kalahati. Minsan nagkakalahati siya pag talagang babad ako sa traffic. Pero pagka tumatakbo naman ay bumabalik lang sa ganyan. Okay na, maganda yung pagkakagawa ni Kuya Jun at natapos na yung mga ibang pinagawa. Ang kulang ko na lang dito ay yung uh, center post tsaka idler, and magpapalit tayo ng gulong. Tapos uh, yung oil cooler hose ay kailangan palitan, yung large tsaka yung short. Yun naman yung next na ipapalit natin dito pagka naka-order na ako dun sa online.
Ito ay nagpalit ako ng uh, tail light assembly. Isang buo. Uh, ito original, Koito. Tapos yung nakuha ko ay replacement lang. Ito maganda original, oh, makapal. Ito yung sa likod. Ay. Yan. Wala nga lang siyang kasamang rubber, pero okay na rin. And eto. Okay. And next natin ay kakabit ay yung monobela. Ito, dumating na yung monobela. Tapos, tsaka yung extension. Gagamitan natin ng power tools yun kung matatanggal. And marami pang dumating dito. Ito pa. Yung uh, adhesive spray and uh, itong ating uh, L E D headlight na H four na kulay yellow. Dumating na rin. At itong ating Sub-Zero na headlight na housing. Ito yung stock na ko ito, original. Pinalitan ko na rin. Ito yan. Ayan yung kinabit natin kagabi. Oh, ito yung binili natin. Tsaka yung headlight. At ito ay papalitan natin ng manobela. Okay. Yun, lambot lang. Meron tayong binili sa Shopee na manibela. Tigas ah. Ayun. Okay. Bali, papalitan na natin to kasi sira na. And kailangan natin maglagay ng adapter. Ito yung adapter natin. Yan, lagyan bang grasa to? Hindi naman siguro. Okay. Ito yung adapter na binili natin. Ito, dumating na. Galing sa shop, ah, Lazada. Galing pa ng ano to, China. Uy, ganda. Okay. Ganda. Uy. Aesthetic. Imitation lang naman itong binili ko. Yung para lang mapalitan ko yung steering wheel kasi nga sira na yun. Uy, ganda. Sakto, maliit lang. Ayan o. Alright. Tsaka higpitan. Nasa ano ba siya? Large.
Okay. Kailangan mahigpit to ng sakto lang ha. Kasi pagka sobrang luwag niyan ay magkakaproblema kayo. At next naman natin ay itong manibela. Meron na siyang kasamang tornilyo pala. Unti-unti dumarating yung mga Lazada kasi last week nagdatingan na rin yung mga Lazada. Ngayon marami akong order sa Lazada para dito sa ating van. Or kailangan idikit. Ah, okay. Goods. <laughs> Ito bandang gulong. Medyo naka-side. Yan. At eto, naikabit ko na yung bago nating steering wheel. Testingin ko yung ano, itong manobela. Taas ng manobela. <laughs> Oh my gulay. Okay. Nakapanibago kasi ang liit ng manobela. <laughs> fourteen lang ata to. Ah, dose. dose ang size niya. Pero okay na rin naman. Maganda naman hawakan. Siguro lagyan ko lang ng ano, ah, tawag dito, yung steering wheel uh, cover. Bibili muna ako tanghalian. Nananghalian ako. Hanggang dito lang muna yung video natin para dito sa ating uh, ina-assemble na camper van. At kita-kita tayo sa next video na i-upload ni Kuya Odeng sa Pet Market at sa van na puti ni Kuya Odeng. Maraming salamat sa lahat ng mga tumututok at sumusubaybay palagi sa YouTube channel ni Kuya Odeng. Napaka-solid ninyo. At sa mga iba pang mga subscribers na bago pa lang dito sa YouTube channel ni Kuya Odeng, welcome po. Ako po si Kuya Odeng. Walang seatbelt dahil sira yung seatbelt, pero ikakabit na rin natin. Always keep safe, have a great day, and God bless.
Yeah. Araw na kay ganda, bitbit ni Kuya Odeng. Mga gamit sa paglalakbay at kwento. Sa puting van, dito nagsisimula ang panaginip. Bawat kilometro, may alaala. Bawat stopover, may saya at tawa. Sakay na sa van ni Kuya Odeng. Kasama ka sa bawat panaginip. Biyahe ng kulay, puso tawi, tinikot sa buong Pilipinas natin. Oh! Bawat lugar may bagong tanawin. Sa puting van ni Kuya Odeng.
Simbolo ng saya sa ating paglalakbay sa yeah.
Yeah. Yeah.